Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at tayo po ay mamimigay uli ng mga lucky numbers. Syempre sa mga hindi pa nakakuha ng lucky numbers natin kaninang umaga, tanghali, hapon at syempre ngayon mismo, last draw, mamimigay po tayo. Alam niyo po mga kalaki, kanina po may nasalubong po ako doon na matanda sa may palengke. Sabi niya ganun, "Sir Red, alam niyo po," sabi niya sa akin, kamukhang kamukha, sabi niya sa akin, kamukhang kamukha ko daw yung pamangkin niya, sabi niya ganun sa akin. Kasi po, kanina po, syempre kahit paano naman may mga nakakakilala na sa atin, di ba? May mga nagpapapicture, sabi niya, "Pwede po ba ako magpa-picture sa iyo kasi kamukhang kamukha niyo po yung pamangkin ko," sabi niya. Inisip ko naman, sino kaya yung pamangkin niya? Tapos pinakita niya sa akin yung picture. May hawig nga ako. Ay, ayun, nakakatuwa. At sabi niya, lagi daw niya na inaabangan yung mga videos namin at minsan daw napanalo daw namin siya, kaya lang ang taya lang daw niya ay 4 pesos. STL po yun. O di, nanalo siya 4 pesos. Ilan ba yun? 6 ba? 6 times 4. So, 18. O di 1.8, di ba? Kaya tuwang-tuwa siya. Kaya mula noon, sinusubaybayan na daw niya po tayo. At kanina nakita niya ako ng personal. Ayun, nagpa-picture si Lola. Ayan po mga kalaki, kaya di ba nakakatuwa? Ibig sabihin, di ba nakita mo kahit yung mga walang pinipiling edad, di ba? Walang pinipiling edad talaga yung ating mga vlog. Kaya sa mga may gusto po dyan, kung interesado kayo, uy, hindi po pwede ang bata ah. Basta, syempre yung mga adult naman. Okay? So mga kalaki, kung ready ka na at ready na rin ako, tara mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong alas 5 ng hapon. At ang lucky numbers natin, tandaan nyo, libre, walang bayad ah. Private consultation lamang po ang may membership fee mga kalaki. At syempre, yung mga interesado dyan, dapat makakausap nyo po muna ako bago po kayo magpa-member para legit na legit po na ako po mismo yung kausap nyo. Okay, 3 months po ang membership fee natin. Yun po, interesado kayo, tatawagan ko kayo. At syempre mga kalaki, tandaan nyo po ah, ang lucky numbers natin 3 days po bago natin palitan. Kaya kung ready ka na, halika na, kunin mo na ang mga lucky numbers ngayong alas 5 ng hapon, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ito na po mga kalaki ang 2-digit lucky numbers ngayon pong hapon. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 17 at number 26. Yun po yung una. Ang pangalawa po, number 3 at number 24. At ang pangatlo po, number 8 at number 12. At syempre mga kalaki, isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 7, number 8 at number 8. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 2, number 0 at number 9. At ang pangatlo po, number 8, number 3 at number 1. Ayan po yung pangatlo. Okay, so mga kalaki, tandaan nyo po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit po. Inirarambol natin yan. Pwede po para pag mabaliktad po yung numero, eh sure win po tayo kung gusto mo lang. Okay, kung ayaw mo, bahala ka sa buhay mo. <laughs> Eto na mga kalaki, sunod na po natin ang 4 digit lucky numbers. At baka abutan pa ako ng ulan dito. Alam niyo naman ang panahon, uulan na araw, uulan na araw. Kakaloka. Kaya eto na po mga kalaki ang 4-digit lucky numbers mo. Number 9, number 3, number 0 at number 1. Yun po yung una. At ang pangalawa po, number 8, number 7, number 2 at number 2. At ang pangatlo po, number 5, number 3, number 1 at number 9. Mga kalaki, ayan po, kompleto na po ang ating 3-digit, 2-digit at 4-digit. Eh, bay, ano pang hinihintay mo, di ba? Ito ang hinihintay mo, yung 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers. Pero bago natin ibigay yan, syempre, sa mga bago po sa mga Facebook namin, lagi kong sinasabi pag may mga bagong followers, kung gusto nyo po makatanggap ng mga libreng lucky numbers, abay, i-follow nyo kami. Dapat po nakapollow po kayo sa Facebook natin. Hanapin po Red Parunquin, yung merong 316,000 followers. At sa TikTok po, 413,000 followers. Sa YouTube po, 16,000 followers na po tayo mga kalaki. Okay, at syempre may second account po tayo, Aris Gatchalian at Red Parunquin, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen na meron na pong 50,000 followers na po mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo, di ba? Shout out, shout out, shout out ka dyan, di ba? Sa mga nagtatanong kung nakakapagpanalo kami, abay oo naman po, pero hindi pa po milyon. Oh. 'Di ba? Hindi kami sinungaling. Malay mo naman ikaw na nagtatanong, ikaw pala manalo ng milyon. Maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba, huwag po tayong maging inggitero at inggitera dahil malay mo mas malaki po ang biyayang nakalaan para sa iyo. Okay, so mga kalaki, eto na po, tandaan nyo ha, sa mga interesado pong magpa-private consultation ngayon pong September, hanggang September na lang po ang ating registration membership fee po, hanggang na lang po. Kasi po yung mga nagpa-member po ng July, August, September, magre-renew na lang po sila kung gusto nila. Pero hindi na po tayo mag-open ng slot. Ayan po, at sila po ang tututukan natin hanggang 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 sa maging milyonaryo sila sana. Nawa, ano? Kaya mga kalaki, eto na po ang mga 5-digit lucky numbers abroad at Pilipinas. Narito na. Ang 5-digit lucky numbers mo ay number 13, number 27, number 28, number 16, at number 24. Yan po yung una.
At ang pangalawa po, number 5, number 23, number 19, number 36 at number 38. Ayan po yung pangalawa. At syempre, bago po natin ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit lucky numbers po namin pwede po to sa 642, 45, 49, 55 at 58. Ayan po, kung ready ka na, abay kunin mo na to. Baka malay mo naman ngayong araw na to, ngayong buong maghapon na to, ikaw pala ang unang milyonaryo namin. Kaya eto na po, number 17, number 22, number 26, number 35, number 37 at number 40. Yan po yung una. At ang pangalawa po, nandito na po, number 33, number 16, number 9, number 21, number 28 at number 37. Ayan po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Ayan, kompleto na po mga kalaki ang aming mga lucky numbers ngayon pong hapon. Takbo na sa suki nyong outlet at ingat-ingat dahil umuulan, hihinto, uulan, hihinto. Bawal po magkasakit. At syempre, ang hangad namin dito sa Lucky World, manalo ka, maranasan mong manalo, tuwang-tuwa na po kami nun. At ito na po ang shout out time. Shout out po dito po sa Singapore. Uy, sa Singapore po, 10 years na po akong naninilbihan dito, Sir Red. Sana po mapalarin na ako ng makauwi na po at makapagpatayo po ng bahay, makapag-umpisa po ng negosyong maliit. Wow naman, papalarin ka, huwag kang mag-alala. Lagi tayong think positive, okay? Kasi habang buhay tayo lumalaban, so papalarin ka, maniwala ka. At syempre, eto na po mga kalaki, ang mga toda, ayan po, sa mga kasamahan ko po rito na mga gwapo at mga machong mga driver po dito sa, saan yan? Ah, dito po sa may Baclaran. Hello po. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood dyan, ano po. At syempre po sana makapagsimba ko dyan. At syempre ito po muli si Sir Red na nagsasabi ang mga numbers namin huwag agad bibitawan dahil baka malay mo bumalik yung number na yun, binitawan mo, sayang. Kaya good luck po.